Trippings to.
Lalagyan natin siya ng glue na. Nag-voice over na ako.
<laughs>
<laughs>
Siya nag-voice over ma para sa'yo.
Hindi pa rin maano yung kasi ika-cut eh, ano, cut-cut ko yan. Kasi may tugtog sa labas. Okay lang kung di marinig. Ay, yung masilan pa naman yung ano niyan. Kunting ano lang.
Tanggalan ka na ng sounds. Gobo, may ubos na agad juice mo.
Ay, kaya.
Ito, di mo pa ito inayos, oh.
Oo, mamaya na, hindi ko na kailangan yan.
Wala nang ma-harvest dito. Iwan mo ba ito kay Tyson mamaya?
I-chat mo nga pala eh. Wala naman din na nag-video. Ay, oh, pinost ko pala, no?
Bobo.
Hindi talaga siya.
Di bibili na lang ng plastic.
Noodles ka na naman, July GC, ah.
Sa akin yun.
Eh, okay na raw yung mama ni Ina.
Tapos di man nagpapacheck up.
Hindi na nagpa-check up.
Hindi.
Sa Shopee mo ito binili?
Eh, okay naman siya sa gamot eh.
Hindi.
Magkano?
Tinahi ko yan sa ano.
Iinom ng gamot, walang reseta.
Kano ba?
Eh, bakit?
Bakit ba? Babayaran mo?
Makuha lang naman sa walang reseta.
Ito ko.
Ito naman cellphone, baka nag-text si lola mo. Nasaan na sila?
Malubat na pala.
Ano ba sila?
Ha? Eh, hindi pa naman, ano, baka madaling araw naman.
Time-lapse mo na kasi.
Sige. May decision ka eh.
100. Magkano ito kay?
Ay, 30 seconds na po pala yan.
Uy, nahulog. Pwede ito ipunan ng pera. <laughs> Ginawang alkansya.
Kung may pera ka. Wala naman tayong pera.
Tapos pag maiwan mo to sa client mo, sakma. Saklap.
Ipasok mo lang sa loob para hindi halata. Huwag niya lang buksan.
<laughs>
Tapos ako yung nakakaalam.
<laughs>
Huwag mo na ipasok ako na
Magkano yung ganyan?
Ha?
Huwag niya lang igalaw-galaw.
Magkano?
Mura lang.
Gusto mo ba? Tinatanong lang eh.
Ano? Piso.
1K.
Ah.
Mm.
Hmm.
Uy, hindi 1K. Uy, kamura lang. <laughs>
Si mama.
Yang kuko mo, hindi na yan pang soft gel eh. Pang gel lang yan eh.
Mahaba?
Mahaba. Maganda kuko niyan eh. Mm.
Oo nga, mama. Ang cutix ko nga.
Pwede yan.
150 lang naman ang ito.
Anong pinagkaiba nun?
Gel.
Gel lang siya. Natural mo kung gagamitin. Kaso, nakagandahan kasi sa soft, ay sa gel, di siya basta-basta
Hmm.
Kasi,
napapakpak, parang nababakbak pala.
Hmm.
Parang ganun. Tapos, hindi siya natatanggal ng ano, ng acetone.
Ang galing.
gusto mo?
Ayaw.
Ano pa eh. Ayaw ko.
Hindi ko pa nakikita sa'yo eh. Saan ka na?
Kakapatanggal ko lang nakaraan.
Ayun ba yun?
Ano?
Ah.
At
Ayaw ko.